And then, sa kabila is, ayan, ang ganda, puro yellow guys. Tignan nyo yan. Anong bulaklak yan? Ayan oh. Diba? Puro bulaklak. Yung mga dahon niya nahulog na guys. Ayan. Ganda. Ang tawag dito ay ano, tignan natin kung anong pangalan niya. Ito guys, ang pangalan niyo oh. Ayan. Basahin nyo guys. Ito yung tinatawag na chrysanta. Ayan. Bulaklak na kahoy ito. Kahoy tuloy ano na.